Toy, anong masasabi mo sa buma dahil bumaha?
Ah, okay lang po. Okay lang po.
Alay na pwede na. Ah, okay lang po.
Pinasok ba bahay nyo?
Hanggang bewang lang po, hanggang bewang. Pero po okay lang. Joko.
Toy, ikaw, anong masasabi mo? Binaha bahay nyo?
Okay lang ho.
Jok!
Malakas lang ho yung akin pero okay lang kahit na muntik nang madala yung bubong ng kulungan ng aso ko.
Salita ka! Ayoko.
Masaya ho, masaya, masaya.
Boy ako, ako.
Ako, ako lang ina.
Ikaw, Toy.
Naiinis po ako. Alam mo ba?
Bakit?
Kasi ano eh, hindi kasi pinasok yung bahay namin.
Eh.
Naiinis ako. Bakit kaya ganun? Talaga ba may galit sa amin ng panahon? Si Alan.
Oo nga, oo, oo.
Ito si Edwin, no? Edwin! Balita, oh.
Ha?
Balitang kalokohan.
<laughs>
Ano balita sa Tong eight?
Ikaw, Toy, anong masasabi mo?
Ah, wala ho yan. Sa Manila ho. Yung ano ko, tropa ko, wala ho. Matindi pa po dito.
Layo eh.
Walang wala po to.
Eh, kung kumain ka ng ano, double dead.
Eh, ano, wala ho eh. Kala ko, fit pa ako nun eh.
Ano kasi Kuya Archie?
Hindi na pala. Oo.
Kala ko healthy pa ako.
Pero okay lang ho, okay lang.
Ah, ako healthy pa ako. Hindi na pala.
Bakit?
Nabotya daw, nabotya.
<laughs> Nabotya.
<laughs> Teka, iya.
Oy, wag.
Ang Kuya Archie mo.
<laughs>
Yan ko. Hinahanap ko.
Ah, wala. Huwag lang sa'yo, showtime. Talo sa amin yun. <laughs> Nagulo pa lang namin yun eh. <laughs> Yung pa? Wala yun. Yung ano yung tropa niyan, oh, oh putang na boy, yung nakalaban namin eh, para kumain ng ano lang eh.
Oh, Luneta Boys, Luneta Boys.
Alikabok. Wala yun.
Kung ano eh. Wait lang, inutusan ako ni tita.
Kung buo pa yung ano namin, nako, walang, wala showtime na kami ngayon.
Oo, tayo tikman ang pulutan.
Nasa pa na nga na sila eh, mukhang
Akin naman, Joe. Akin na naman.
Tikman mo!
Hindi ko alam kung mga pagkasabi nyo. Pero naghiram ng araw sa amin, hindi na napasuli.
Ako pa kinakainom ko lang.
Nagpuputol lang ano eh, nagpuputol ng kawad kanina. Kaya hinahanap ko kung nasaan.
Kinuha daw yung bonnet niya eh.
Hinahanap ko pala, nasa may may-ari na pala. Kinuha na pala may may-ari ang bonnet ko.
Yung hiniram ko.
Hiniram ko, hindi na mabigay.
Yung hiniram.
Dahil pagbalik, wala nang bonnet.
Umuwi na pala mag-isa.
Uwi na pala mag-isa. Kahit anong hanap ko, hindi na pala makikita. At nasa may may-ari ng tunay. Kaya po wala akong may tutuloy niya sarili kong gamit.
Kaya ang bonnet yung suot nyo kanina.
Akin na yun eh. Hinahanap ko nga sa bahay, nilagay ko yung kwarto. Wala.
Play mo, play mo, play mo.